Love it.
Wanchai Station Exit D.
So, ayan guys, pag akyat, paglabas nyo ng exit D, ayan, dire-diretso nyo lang yung mall na yon. Tapos marating nyo tong, uh, elevator na to, at paakyat ito. Pagdating nyo doon sa dulo, ay turn left kayo. Dito, sundan nyo lang po yung arrow. Uh, ayan, busog po ako kasi kumakain ako. <laughs> Tapos pagdating nyo sa gitna, ayan, turn right naman kayo, dire-diretso nyo. Dire-diretso lang yan guys. Tapos makarating na kayo doon sa dulo ng walang hanggan. Char. Sa dulo po ng uh, lantern na to. At pagdating dito, ayan, tatawid kayo doon sa bandang doon. Ayan, doon kayo tumawid ha, wag dyan. At ito po naman yung building na pupuntahan nyo. So, fifty-sixth floor yan. So, tatawid tayo dito sa tawiran, tamang tawiran kung ayaw mong mamatay. <laughs> Ha, chararot. Chararot lang. Sa pagdating, pagtatawid nyo dito, ayan, turn right kayo, papasok kayo dito sa entrance na to. Yan, papasok kayo dyan. At punta kayo sa third floor. Ayan, kapag nakarating na kayo ng third floor, ayan, maraming lift na makikita nyo. Makikita nyo dyan yung McDonald's. Kahit ikutin nyo yan, puro lift ang laman yan. <laughs> So, hanapin nyo lang kahit saan kayo pwedeng sumakay na lift, pwede. Basta meron seventeenth floor. So, pasok tayo dito sa lift na to at pindutin natin yung seventeenth floor.
Escalator. Ah, tita.
At kapag nakarating na kayo ng seventeenth floor, makikita nyo pagbukas pa lang ng lift, papasok kayo dito sa may grand buffet. Ayan, pumasok kayo sa loob kasi nandyan yung lift na pataas. Dahil gusto namin makita yung elevator na lumilipad. <laughs> Nakapila tayo na mahaba. Ayan, tingnan nyo. Ah, maraming pupunta doon sa elevator na ano, salamin. Ang haba ng pila. Ano ba meron doon? Tignan natin mamaya kung ano yung meron doon sa elevator na yun. Kung bakit pinipilahan nila. Dito yan sa Wanchai Hopewell Building. Tignan natin kung ano yung pinipilahan. Ang dami-daming pila. Tignan nyo. Mm. Ano meron sa escalator? Ele- escalator, elevator?
Elevator.
Ano meron sa elevator na yun? Bakit pinipilahan nila? Tara, pasok tayo.
Ayun, gumaga, may kwan na.
Let's go!
Photo muna, guys!
Oh my God!
Ang ganda!
Ay, tapos bababa agad.
Oo.
Wow.
Love it!
Oh my God!
Oh my God!
唔係故事啊！
Oh my! Ang ganda!
Oh my God!
I love it! Toy! <laughs> Ang ganda, guys!
啊！
Uy, dapat maibak yung cam. Mag-picture din tayong ganyan, no? Hindi ko maibak yung cam ko.
Ibak mo, baliktad mo na lang.
很帥。
Oh my God!
Baba tayo ulit.
你行過去啊！
Wow.
哇，好驚啊！
Hello.
唔好喐佢啦！
睇下嘢，睇嘢。
唉，你行開啦！
哎呀！
好驚，好驚！
Wow, ang ganda.
啊叫媽媽睇下嘢啊嘛。
Ayun, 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 ayun.
哇！
得啦。
睇感受感受下嘢啊嘛。
Wala na, baba na tayo.
Baba na.
Oh.
霸住。
哇！一陣間啊！
Bye-bye.
我唔叫你過去，你
Nakakatakot lang tignan. Grabe. Mabilis lang yung takbo niya. Mm. Meron nag-aantay doon sa tuktok. So, tapos na tayo sa seventeenth floor. Ayan. Uwi na tayo.
Tara na sa ano.